So today, pag-uusapan natin paano nga ba sinasubdivide yung mga lote or property para sa build and sell business. No? Basically kasi, di ba, pag magpapatayo ka ng maraming bahay, kakailanganin mo ng isang malaking lote at kakailanganin mo hati-hatiin yan para sa iyong mga kliyente in the future. Si-share natin today kung gaano katagal at magkano yung nagastos natin dyan. Although, no, may agent tayong gumagalaw dyan. Alam din naman natin kahit paano yung process, kahit paano. Maliliit lang na details at si-share natin today sa inyo. Kung may mga kulang, comment down below na lang kayo. Number one na ginawa namin dyan is nag-hire kami ng geodetic engineer. No? So, sa geodetic engineer, nagpe-prepare yan ng subdivision plan para isasubmit nyo sa LRA later, no? Yung Land Registration Authority. So, magkano yung nagastos namin kay geodetic at gaano katagal? Umabot kami po dyan ng 15,000 to 17,000 pesos, roughly nasa ganyan. Tapos, nag-antay kami dyan ng 2 weeks bago matapos. So, after nyan, sinubmit naman namin sa LRA. No? Sa LRA, tumagal po dyan ng 2 months. No? Katapos ma-approve ng LRA yung iyong subdivision plan, dadalhin mo naman yan sa notary public para sa signing of the documents for the request, no, ng subdivision na pinapagawa mo. So, sa akin, naalala ko niyan is may pumunta kami doon, tapos merong binigay sa akin na papel na pinirmahan ko. Yun yung parang request na isasubmit natin later on sa City Hall. Kakailanganin kasi yan. Pangatlo, magpunta ka na sa Registry of Deeds, no, kung saan nakaregister yung property mo. So, example, kung Caloocan nakaregister yan, so punta ka sa Registry of Deeds ng Caloocan. At ito yung mga documents na kinailangan namin dalhin. Number 1, request letter. Yan yung pinagawa mo sa notary public. Number 2, owner's duplicate of copy of certificate of title. Di ko maalala yan kung Xerox lang yan o yung certified true copy yung pinasa namin. Pangatlo, yung approved subdivision plan na galing sa LRA kanina. Pang-apat, yung technical description. Nakalimutan ko na to eh, pero alam ko na sa title din to. Ay, di! Technical description kasama dun sa binigay ng geodetic na naalala ko yon. Panglima, tax declaration nung title na hawak mo. Pang-anim, tax clearance nung hawak mo rin title. Pang-pito, tax transfer tax receipt. Yun din ay galing sa title mo. Yung original, yung mother title. Yan po yung mga kakailanganin mo. At lastly, yung SPA. Sa akin kasi may agent ako, so may SPA kaming binigay sa kanya, pinirma namin. At after nyan, sa pagkakaalala ko, kung di ako nagkakamali, no, dyan na na-release, no, yung title natin. Siguro 1 month, ganyan. Tapos, pagka-release ng title natin, kasunod niyan yung mga tax declaration na, mga tax receipt, tsaka mga other tax declaration na makukuha mo naman sa City Hall. So, pwede mo nang dalhin yung title na yun doon para makakuha ka ng copy nun. At yun yung wala pa sa atin kasi yung agent natin, binigay pa lang yung title ngayon, dalawang title na. So, ito na yung inaantay ko, itong last part na to. Wala pa tayo dito. So, magkano nga ba yung ginastos natin sa lahat ng to, no? Isa-isahin na lang po natin, no? Number 1 sa lahat, yung geodetic, umabot tayo ng, sabihin natin 15,000 na lang, no? Tapos, dun sa dalawang title na pinalakad natin kasama sa consulting agency people, no, na kausap natin, umabot tayo doon ng around roughly 30 to 40K yata sa dalawang title na yon. So bakit medyo mahal? Medyo mahal po siya kasi siyempre pinalakad nga natin at ayaw natin madisturbo sa several months ng pag-aantay doon at pagpabalik-balik doon. So kung ikaw naman daw mismo yung lalakad niyan, kung ikaw mismo, ikaw lang, wala kang problema, less mo na yung mga pagkain, pamasahe, pati hassle sa'yo, hindi ka papasok sa trabaho, siguro gagastos ka rin ng around 10 to 15,000 din dyan, no? Hanggang 20,000 siguro. Pero kung gusto mo makatipid, ganyan gawin mo. Pero kasi hindi na worth it sa atin na isa 20,000 pesos na abala para doon sa taong nagpa-process ng papel natin. Okay lang yun. Ang mahalaga lang is na-process natin at na-transfer na sa title natin. So kung hindi ka naman masyadong busy, doon ka na sa sinabi ko kanina na DIY. Pero kung busy kang tao at ayaw mo ma-hassle, gawin mo na lang siguro yung katulad ng ginawa ko na nagpalakad ako sa ibang tao para sa mga title na yan. So sa susunod na vlog natin, pag-usapan naman natin mga construction cost, no, tungkol dun sa pagpapatayo ng bahay para sa iyong build and sell business and other costs na pwede nating na mag-i-incur, no, dun sa business na ganito. Yun lang po, salamat.